Magandang, magandang, magandang umaga mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik. Hindi po tayo nakapag-video uh, kahapon dahil uh, tayo po ay busy. Mayroon po tayong uh, importanteng ginawa. Kaya ngayon tayo po'y nagbabalik para naman po sa mga maiinit na mga nangyayari po sa ating bayan. Lalo na po sa politika. Yan. Bago po ang lahat, gusto ko pong palakpakan ang aking mga followers and subscribers. Good morning, good morning, good morning po sa lahat at uh, hello world sa lahat po ng ating mga kababayan na nasa iba't ibang dako po ng mundo. Isang magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Alright. Ito pong si uh, Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ah, ito po, mga obserbasyon ko lang po ang mga ito. Alright? So, nagbibigay po tayo ng opinion, reaksyon, base po sa ating nakikita. Ito mga observations po natin. Ah, dahil uh, natapos na nga po ang filing of C O C at uh, nakita na po natin ang picture kung sino-sino po yung mga tumatakbo. Lalong-lalo na po sa mga matataas na pwesto sa Senado, even to the local. Yan. Alright. So, uh, mga kababayan, nakita ko po itong mga sinusuportahan ni former President Digong. At naobserbahan ko po na ito pong mga itinutulak niya ay yung pong mga sikat, mga kilalang kandidato. Yan. Bakit po kaya? Bakit po kaya yung mga popular ang nilalapitan niya at iniendorso? Bakit po? Bakit niya po hinihimok na tumakbo itong mga sikat, mga popular na mga tao? Sila po ang kanyang uh, hinihimok na tumakbo. Nakita po natin yung po mga itinaas niya ng kamay. Ganito po. Ang isang magandang halimbawa po dito, of course, mga artista. Sila Phillip Salvador, sila Willie Revillame, yung po mga sikat. Even Pastor Quiboloy, pinatakbo niya sa Senado. Kahit alam naman po nating uh, napakarumi po ng <laughs> budhi dahil nga sa uh, paratang sa kanya.
Nakakahiya po. May mga kaso pero naglakas loob na tumakbo para isalba ang kanyang sarili. And of course, pag nanalo, to protect his friend na si former president. Maliwanag naman yan. So yan, mga sikat po ang kanyang iniendorso. Talagang he is fielding his allies. Naramdaman niyo po ba? Napansin niyo po ba? He is fielding his allies. Marami po sila para pag sila po ay nakalusot, meron po siyang mga kasama to protect him sa Kongreso. Yan po ang, yan po ang dahilan kung bakit hinihimok niya po or hinimok ang mga sikat. Dahil sila po ay mapa- may pag-asang manalo. Dahil mga kilala, mga popular, at alam naman po natin ng ating mga kababayan, marami po sa ating mga kababayan ang hindi nag-iisip. Yan ang katotohanan. Yan ang realidad. Madali pong mabudol ang marami sa ating mga Pilipino. Kaya yan, pinagpupush niyang tumakbo ang mga taong mga kilala, mga popular, para pag ito po'y nanalo, sila po'y nanalo, siguradong uh, gagamitin niya. Ganun lang po yun, kasimple. For sure, he will use those people para po sa kanyang pabor, to protect him. Dahil alam naman po natin na marami po siyang uh, nakaambang kaso. Kaya gusto niya po ng uh, mga kaalyado, mga kasama sa Kongreso. Yan lang po ang uh, primary o pinaka-dahilan kung bakit sinusuportahan niya po ang mga taong ito. Malalakas sila Marcoleta. Kaya lang, ito pong si Marcoleta, wala din yan. Isa ding ano yan, oportunista at uh, maliwanag po na maka-Duterte yan. Kaya wag po nating iboto yung mga yan. Itong mga taong finifield ni former President Digong, wag po nating iboboto yung mga yan. Dahil uh, pasaway po mo yung mga yan, pag sila'y nanalo, proprotektahan nila ang interes ni Digong at ang interes ng China.
Yan. Si Willie Revillame. Ano naman ang uh, ano, maiaambag sa bayan? Tama, sikat ka nga. Pero pagdating naman sa trabaho ng senador, ano naman ang alam mo dyan? Dapat gayahin mo si Dolphy na kahit na sikat siya and he is winnable, he opted not to, not to run. Dahil sabi niya, wala, hindi niya alam yung trabaho. Mananalo man siya, pero sino magsasuffer? Ang Pilipino. Sayang lang yung mga votes para sa kanya. Kaya saludo po tayo kay uh, Dolphy, ang hari na komedyante ng Pilipinas. Dapat tularan siya ni Willie Revillame, ni Phillip Salvador na isa ring uh, clown na gustong maging uh, clown sa Senado. Although sabihin na natin it's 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 a right. It's a right to run. Pero dapat isipin naman po natin kung tayo nga ay karapat-dapat sa isang posisyon sa pwesto. Kaya ba natin yan? May experience ba tayo dyan? Tayo isang artista. Well, maaring magaling tayo sa show business, sa paggawa ng mga pelikula. Pero sa Senado po, seryosong bagay po yan. Hindi po dapat nilalaro-laro yung uh, posisyon, mga posisyon sa Kongreso dahil yan ay mataas na posisyon at kailangan po natin ang mga magagaling na mga tao at may integridad. Mga taong magpapanday ng batas para sa ikagaganda ng ating bayan. Willie Revillame? Phillip Salvador? Sino pa? Sino pa yung kanyang mga ipinupush? Wala, mga kababayan. Sa kangkungan tayo pupulutin pag ang mga ito ay nadagdag pa sa mga clowns sa Kongreso. Mag-isip-isip po tayo. The former president is only using these people for his uh, protection in the, in the future. He is only using these people for his interest. Pansariling interest lang yan. Self-interest. Ang mga tao naman po ng mga to ay magpapagamit. Hindi ginagamit ang ulo, ang utak, ang common sense.
Sila po ay himod puwet at gustong magpagamit sa dating Pangulo. Alam niya na marami po siyang uh, nakaambang kaso. Mga potential na cases against him. Kung hindi man siya makuha sa I C C, sa batas po sa Pilipinas, siya haharap. At alam niya po yan. Kailangan niya na mga kasama magpuprotect sa kanya para hindi po siya makulong, hindi po siya habulin ng batas. Iyan ang napakaliwanag na rason kung bakit siya nagpapatakbo ng mga taong uh, mga popular at may pag-asang manalo. Dahil nga marami sa ating mga kababayan ang real talk po ito. Marami po sa ating mga kababayan ang mga engot. Sorry of my word. Pero yan po ang totoo. Sana magising na po sila. Akalain mo ba naman, isang taong uh, nagpalubog sa utang. Lumubog po tayo sa utang. Isang taong naghasik ng kriminalidad, mga patayan sa ating bansa. Hahayaan mo lang na makalusot. Hindi po natin yan hinahaya, hinahayaan. Kung tayo po ay may tamang pag-iisip, dapat managot ang sino man. No one is above the law. Kahit sino pa dyan, sinong hari dyan, dapat ipakulong kung may nagawang kasalanan in the past. Wala po ditong uh, special treatment, wala po ditong dapat ipalusot. Dapat lahat po ng nakagawa ng uh, violation sa batas dapat lang na makulong. Regardless, kahit na past president ka pa dyan, kung ikaw ay nagkamali at lumabag ka sa batas, kailangan mong makulong at mabulok sa kulungan. Mga kababayan, I'm here once again para sabihin, please, do not vote for pro-Duterte candidates at mga allies at mga trapo. Huwag po natin silang iboto dahil sila po ang sisira sa ating bayan. Patuloy na sisirain ang ating bayan. Sirang-sira na nga ang ating bansa and still gusto pa nating uh, madagdagan, gusto pa nating lu- lumala ang sitwasyon ng ating bansa. Anong klaseng mga Pilipino kayo?
Wala kayong pagmamahal sa bayan. Kung ang iboboto nyo ay mga taong maka-China, maka-Duterte, maka-Quiboloy, hindi kayo nag-iisip kung ang mga taong ito ang inyong iboboto at susuportahan. Alam nyo naman kung ano ang kanilang nagawa. Alam nyo naman, mga maraming alingasngas dyan. Problema sa korupsyon, problema sa droga, problema sa kriminalidad, name it. Andyan lahat yan. And you would still vote for these people? Yan po ay kahangalan. Yan ay kahangalan pag iboboto mo ang isang taong may history of criminality, pagnanakaw o korupsyon, may history, may link sa droga. May problema ka sa utak. Okay? This is real talk. Kung sila ang mga klaseng iboboto natin. Bakit po natin ginagawa ito? Dahil noon, magagandang pananalita ang ginagamit natin sa mga kapwa nating Pilipino, pero hindi po yun umuobra sa kanila. Kailangan mo talaga magsalita. Kailangan mo maging uh, firm at uh, maging bold sa iyong pag-educate sa taong bayan. Dahil marami pong engot sa Pilipinas, marami pong engot na mga Pilipino, yan ang katotohanan. Kaya meron po tayong mga engot na mga politiko sa pwesto. Kahit na wala pong uh, tamang experience at uh, kakayahan, ibinuboto po natin sa pwesto at sila po'y nananalo. At ang resulta, sila po yung mga ano po, nagnanakaw sa kaban ng bayan. Ano po yung ginagawa nila ngayon? Andyan po ang uh, political dynasty. Sila po, ngayon nakikita po natin talagang kanya-kanyang ano po, group picture ng mga pamilya. Mga pamilyang uh, magnanakaw. Yan. Hindi po sila na, nahiya. Parang normal na po sa kanila ang kanilang mga ginagawa. Ang dami mga pamilya dyan, naglabasan po sila. Nakita po natin yan uh, during the filing of candidacy. Naglabasan ang mga dynasties. Wala po silang delikadesa. Wala po silang hiya. At tayong mga Pilipino, mga voters, tayo po ang nagluklok sa kanila. Kaya meron po tayong mga political dynasties because of us. Who's to blame? Of course, the Filipino voters. Kaya mga kababayan, Be good. Be smart. Bumoto po tayo ng tama. Huwag po tayong magpakatanga, huwag po tayong magpakabobo sa pagpili ng mga kandidato. Gusto ko pong uh, isunod na pag-usapan natin. Siguro after this, gusto ko po magbigay po ng reaksyon sa aking obserbasyon kay uh, Senator Bato de la Rosa nung uh, huli pong appearance niya sa Senado. Dahil nakita kong kakaiba po siya. Galit na galit. Galit na galit si Senator uh, Duroy. Duroy po ba yun? Hindi ko alam. I don't know if I heard it right kung Duroy, Senator Duroy o Puroy. But anyway, siya po ang gusto ko pong uh, talakayin at pag-usapan dahil meron pa akong nase-sense. Parang naaamoy ba? Parang amoy barbecue. Anyway, mga kababayan, yan lang po muna ngayon. Ulitin ko po, bumoto tayo ng tama pagdating ng eleksyon para po sa ikagaganda ng ating bayan. Alright? Magandang umaga po sa inyo lahat. Keep smiling dahil life is short. Be happy! Bye for now.